Hello mga ka-mushroom. So ito na yung update na natin sa ating patubo ngayong malamig ang panahon. Papakita ko sa inyo ang kagandahan kasi, kaya ina-advise ko kayong maglagay ng darak at saka mga fresh na dahon katulad ng dahon ng ng malunggay, ganyan, dahon ng mad, uh, madre cacao. Kung wala naman ay naglagay din na, naglagay ako ng dahon ng ng kamuting kahoy kasi marami ako dito at maganda naman. Kasi ngayong December, December hanggang February yan, medyo malamig yan na panahon. Tapos pag tag-ulan, malamig din ang uh, malamig din pag tag-ulan, ganyan. So ganun lang yung mga gagawin ninyo para sa ganun, uh, within six days or five days, mabilis yung paggapang. Kasi pag gustong-gusto kasi ng amag na yung yung kanyang gagapangan o gustong-gusto niya na manatili yung thirty-two to thirty-seven, ganyan, thirty-eight uh, Celsius yung temperatura habang gumagapang. Tapos ibaba, magiging mababa na yon pag nagkakaroon na siya ng pinheads. Uh, bababa na natin siya hanggang sa thirty-two, ganyan, thirty-two, uh, thirty-four, ganyan, naglalaro, twenty-eight, ganyan. So pag mayroon na mga pinheads. Pero pag amag pa, gustong gusto niya na mas mainit. Kasi pag hindi yun na, na-reach, babagal yung paggapang ng amag. Yun yung akin na obserbahan. Babagal at saka medyo mamamatay siya, ganyan. So hindi siya magtutuloy. Kaya mas maganda pag naglalagay kayo ng darak mismo sa binhi. So itong video ito, makikita ninyo na naglalagay tayo ng darak. At ito na yung kanyang resulta, oh, makikita ninyo. Hmm. Yan na yung resulta niya. Pag naglalagay kasi tayo ng darak, maganda yung kalalabasan niya. Mainit pa rin yung substrate. Yan o, ramdam ko pa rin yung init niya kasi yung mga green, mga green na nilalagay natin na mga dahon, habang nabubulok kasi yan, mainit yan. Yan o. Hanggang doon yan sa may kabila. Yan. So mainit. Mainit yung ano niya, yung substrate niya habang nakukompose. Ang purpose kasi kung bakit tayo naglalagay ng mga green na dahon, ang purpose niya yan para sa ganon ay uh, habang Uh, lumilipas yung araw, habang nakukumpos yun ay na manatili yung init. Kasi mahirap magpatubo ngayong taglamig pag hindi uh, na-reach yung tamang temperature. Yan yung kalaban ng mga nagbubulba, mga nagmamushroom. Kaya nga ang iba, ang diskarte, mahaba yan. Mahaba. Kunyari, uh, three meters pataas, tapos mag seven layer kayo. Kasi the more na mas maraming layer, mas mainit yung substrate. Ayan. So mag seven layer kayo, six, six to seven layer. Ayan. At uh, para sigurado, maglagay kayo ng darak. Ayan. So ito, mayroon din tubig ito, mayroong kanal ito. Para <clears throat> sa palibot niya yan, diyan yung umaagos yung tubig o kaya nilalagyan ko ng tubig para hindi umakyat din yung anay pag laging basa. Yan o, makikita ninyo o. So nagkakaroon na rin siya ng fence house sa baba. So ganyan lang yung makikita natin gagawin ninyo para sa ganun magtuloy yung ating patubong mushroom. Ganyan. Tapos mahaba yan para magkaroon ng amag. Yan. So ganyan lang yung ating gagawin. Sana na, na, meron kayo natutunan dito sa video natin. Ngayon tag taglamig, maglagay kayo ng darak sa binhi ninyo. Tapos maglagay kayo ng fresh na dahon <clears throat> sa gitna kasi pag nakukompose yun ay mainit sa bed. So yan lang, at God bless sa inyong lahat.